Manila, capital of the Philippines.
Sa loob ng napakaraming taon, nalinlang tayo ng mga pinunong inakala nating ubod ng talino. Ngunit inilaan lamang ang talento sa pagnanakaw at pagbulsa sa pera ng bayan.
Ng building ng Senado.
Huli na nang ating malaman na ang katiwalian ang naglugmok sa atin sa kahirapang pinagdusahan ng ilang henerasyon. Ang katiwalian ay di simpleng pagnanakaw ng pera. Ang katiwalian ay sistematikong pagpapaikot ng pondo ng bayan upang mauwi sa pitaka ng iilan. Sa madaling salita, kinakareer ang katiwalian. Sa loob ng maraming taon, naging pugad ng mga korap ang Department of Public Works and Highways, isang ahensya ng pamahalaan na tumatanggap kada taon ng pinakamalaking pondo mula sa national budget.
Ang nakakapagtaka dito, dumating kami rito, siguro mga 20, mahigit pa 20% ng ating tinatawag na national road ay gravel pa. No? Saan ka naman nakakakitang national road na gravel?
Nung araw, ang estimate ng level of corruption in government projects, and I think this was being kind, was at least 25 to 30%. Sometimes nga, hindi ba ghost projects pa, ni hindi ginagawa yung project. Sabi nung iba, sa ibang bayan, meron rin corruption, pero at least binubuo nila yung project. Dito sa atin nung araw, may mga projects na talagang hindi ginagawa. Yung mga bridges to nowhere, yung mga kalyeng very, either they don't exist at all or talagang very substandard na hindi rin magamit or natutunaw pag ulan.
Kung susuriin, hindi basta-basta mananakaw ang pondo ng DPWH o ng anumang ahensya ng pamahalaan. Ayon sa ating batas, kinakailangan dumaan sa tinatawag na bidding ang anumang malalaking proyekto ng gobyerno. Sa ilalim ng bidding, nagkukumpetensya ang iba't ibang kumpanya at pipiliin ng pamahalaan ang contractor na siya makapagbibigay ng pinakamura at pinakamahusay na serbisyo. Subalit, nautakan na ng mga korap ang batas.
Talagang kitang-kita mo na bukol na bukol yung mga favorite contractors. No? Kung titignan mo yung net worth nun, ang liliit. No? So, even that I had to overhaul. Paano nakakakuha ng malalaking kontrata itong mga maliliit na contractors? Yung pala, kumukuha lang sila ng credit line certificate from bank. Ay wala namang commitment na bibigay ko sa 1 bilyon kung nanalo. But with that, na 1 bilyon, Pwede ka nang mangontrata up to 1 billion kahit na maliit kang kumpanya.
Nadiskubre rin ang pagkukuntsabahan ng mga kontraktor at kawani ng DPWH.
Dati-dati, para makapag-participate ka sa bidding, kailangan sumulat ka pa sa amin, "I want to participate." Ba't kailangan pa magsabi niyan? Yung mga loko-lokong magkukuntsabahan, alam na nila kung sinong kakausapin.
Ang talamak na katiwaliang ito ang siyang sanhi kung bakit kulang-kulang at sira-sira ang ating mga pambansang kalye at tulay. At ang nakahihiyang kalagayan ng ating mga pambansang infrastruktura ang siya namang sanhi ng kalunos-lunos na kahirapan ng ating mga kababayan.
Ang buhay namin dito, sir, nung wala pang tulay, hindi makarating ang produkto namin doon kung walang sasakyan. Napakahirap, sir, lalo na kung tiyempo ng tag-ulan. Kasi yung mga dinadaanan dyan, rough road yan, sir. May butas-butas. Kaya magmula dito, sir, sa Lulutan hanggang dyan sa bayan ng Ilagan na mahigit isang oras. Dala ka, sir, ng 100 sacks, magbabayad ka ng 2,000 pesos.
Pagbangka naman, sir, doble gastos. Eh, doble, sir, kasi magbayad yung pagbangka ka, sir. Sisingilin ka rin ng 10 dyan, sir. Bali, dalawang sakong mais, 20 at isa mo. Bali, pati ako, bali 30, sir. Sasakay pa uli ng motor, sisingilin ka pa uli ng 10 din, galing papuntang bodega.
So ano yung issues dito? Unang-una, he's not making money or he's making very little money. So hindi siya nakaka-invest sa kailangan niya para kumita at lumaki yung negosyo niya, yung small business niya. Pangalawa, spoilage. So yung consumers ng Pilipinas, nararamdaman nila yung epekto nitong lack of infrastructure and logistics. Paano natin ito nararamdaman? Prices. Bakit gumaganon-ganon yung mga presyo? Prices from imported products are cheaper than the prices in the Philippines. How is it na mas mura mag-import ng asukal galing Thailand kaysa sa sugar na nandito sa Bacolod? Logistics lahat yan eh, because our mills are good, our farms are okay. But you have that whole midsection na hindi nakakarating yung produkto sa end user. And that can be fixed with logistics. That's something that can be improved with infrastructure.
Siguro ang pinakamagandang paraan para ma-explain natin yan is to compare the country and the economy to a human body. Yung ating katawan, masigla. Kailangan natin na yung ating dugo umaabot sa lahat ng parts of our body. And to allow that to happen, meron tayong veins, meron tayong mga ugat. At doon dumadaan yung dugo para umabot sa ating utak, sa ating tiyan, sa ating kamay at paa. Yan ang nagbibigay buhay sa katawan natin. Ganun rin ang ating bayan, lalo na tayo isang archipelago. Kailangan natin talaga ng ways and means by which goods and services can really move from one part to another.
That's the significance of infrastructure. It's really the bloodline. Yun ang nagbibigay buhay sa isang ekonomiya talaga.
Sa nakalipas na 5 taon, sinikap tuparin ng Pangulong Aquino ang pangako ng tapat na pamamahala. At ipinakita naman ni Secretary Singson na kung may sapat na lakas ng loob, kayang puksain ang katiwalian.
Ang una niyang ginawa, inaral niya mabuti yung planning. Sabi niya kailangan maganda yung plano, maganda yung design, at maganda yung estimates natin ng cost para hindi tayo masyadong madadaya.
Dapat ang iyong financial capacity lang will have to be based on your net worth. No? Kung ano yung kapasidad mo, hanggang doon ka lang. Hindi mo tatagpian yan ng certificate from the bank dahil kaibigan mo yung branch manager. No? Natanggal yon. Pangalawa, wala nang kontsabahan. So tinanggal ko yon. On those two major policy changes, nabawasan. Hindi ko sinasabing zero. Nabawasan.
Palagi yung DPWH dito. Nag-post na sila ng opisina nila rito, binabantayan yung contractor dito. Kaya napakaganda yung pagkagawa ng tulay namin dito. At saka yung contractor din, medyo mahigpit, mahigpit din talaga. Napakabusisi yung pagkagawa ng tulay namin dito.
Tapos he put in place an integrity assurance program, which was implemented both in the DPWH and involving the suppliers of DPWH also. So I think the level of corruption has been reduced significantly. Nung araw, hindi na sila nagpa-participate sa mga government projects kasi alam nila ang level of corruption. Sobrang-sobra talaga at saka hindi level playing field. Talagang nadadaan lang sa bribery and corruption. Ngayon, naniniwala na sila na level playing field. Anong significance nun? Ang significance nun is competition is genuine. Hopefully, it will result in the best contractors getting contracts and at the best price to government. So that at the end of the day, the citizens will get the best value for their money.
Dahil sa tapat at wastong pamamahala, nakuha ng pamahalaan ang tiwala ng mga malalaking pangalan sa negosyo upang magtayo ng mga dekalidad na proyekto para sa mga Pilipino.
Maganda, sir. Walang ano, mas lalong gumanda ngayon hindi tulad nung nagbabangka. Kasi yung mga buyer na lang lumalapit sa amin.
Kausapin namin sila, sir, na kung maaari lang yung sasakyan nila at idala na lang nila dito sa amin sa Lulutan para yung mais namin at isasakay na lang namin sa elf nila para kami ay wala nang babayaran.
Hindi na kami magbabayad ngayon ng 500 kasi libre na yung ano, hakot ng mais namin. Malaking bagay na yung 500 sa amin, sir. Kami mahihirap kami, pambili ng bigas, pambili ng gatas ng mga bata.
Na mga pagkain, sir, malaking ano, ang halaga sa amin yung 500.
So napakahalaga nung ikalat yung benepisyo, use of government resources sa buong bansa. Hindi lang Metro Manila ang tuunan ng pansin. So yun, ramdam na ramdam yun. Hindi pa sila nakakakita ng mga ganyang kalalaking proyekto, ganyang kahahabang kalye, ganyang kakakapal na simento. No? Maraming liblib na lugar ang nakinabang dyan.
Ilang taon din tayo napag-iwanan dahil sa katiwalian. Bagaman hindi pa tayo lubusang nakahabol sa ating mga kapitbahay sa Asya, hindi rin maitatangging malayo na ang ating narating sa tuwid na daan.
A few examples of yung natapos ng public-private partnerships. Yung Manila to Cavite, Star Tollway Rehabilitation, TPLEX, Cavitex, yung NLEX at SLEX. Hindi to yung NLEX at SLEX nung araw, ha. This is a modern superhighway na nagagamit na ng logistics network natin. What's being worked on now? Daang Hari to SLEX, yung NAIA Expressway.
Humaba ng national road natin, nahabaan pa namin yun na pave. When I say pave, either kinongkreto namin yan o inaspalto. We've moved up in terms of road quality.
Meron pang pinaplano yung gobyerno natin, yung Laguna Lakeshore Expressway. It's a major water project but also a superhighway. Cavite Laguna Expressway. And of course, yung connector road ng NLEX at SLEX from the northernmost point sa Luzon to the southernmost point sa Luzon, they're now going to be connected. What a big help to trade, what a big help to the Filipino people and the Filipino businesses.
You have seen that almost all the major business groups in this country are now participating in public works projects. And if you think back to 5 years ago, that's not true. You did not used to see the Ayalas, the Aboitizes, etc., those groups.
Nakikita ng ibang bansa na ginagawa na yung infrastructure, willing to invest na sila sa manufacturing. Japan's putting car plants, the Koreans are investing in major facilities in our PEZA zones, the Americans are expanding their operations. Virtuous cycle ang tawag dito eh. So as we put in more investment in infrastructure, foreign companies and local companies are willing to invest more in the manufacturing sector, which again creates jobs.
Daang Matuwid, talagang malaking diferensya noon because hindi lang slogan, nakikita ng mga tao that the president himself embodies honesty and credibility and high moral standards. And the quality of his cabinet as well, by and large, is made up of people na hindi lang sila magaling, they're not only competent, but they're also honest people. Kulang pa yung nagawa na. Pero hindi yun matatanggal yung katotohanan na malaki na yung ating na-accomplish over the past 5 years. Kailangan lang ituloy pa because hindi pa kompleto.
Sa pagtatapos ng pamahalaang Aquino, Humaharap na naman ang bayan sa isang sangandaan. Naway ang kwento ng reforma sa DPWH ay maging isang paalala sa lahat na panahon na upang iwanan natin ang mga baku-bakong kalye ng katiwalian at sabay-sabay tahakin ang tamang daan ng malinis at tapat na pamamahala.